So, hayan mga ka-angels, oh. Nagluluto ako ng gulay. Hindi ko na ipinakita yung aking paggigisa dahil siguradong alam nyo na rin mga ka-angels. At ayan oh, may ampalaya, ay may sigarilyas, may kalabasa. Di po ba parang ang saya-saya ng kulay? Ayan, parang ang saya-saya ng kulay, di ba mga ka-angels? Iginisa ko sa alamang. So, kaya gulay is life talaga. Tignan niyo mga ka-angels, ang saya-saya ng gulay. Ang saya-saya ng kulay. So, ayan, samahan niyo akong magluto mga ka-angels. Ginisa ko po sa alamang, hindi ko na po pinakita ang aking paggigisa. At sigurado namang alam nyo na. Kaya lang natuwa lang po ako at nakita ko yung aking niluluto na parang napakasaya po ng kulay. So, ayan, isi-share ko po sa inyo yung aking niluluto. Di po ba mga ka-angels? So, ayan, samahan niyo ako sa aking pagluluto mga ka-angels. Kailangan kunting sabaw lang yan. So, ayan, mga ka-angels, samahan niyo akong magluto sa aking gulay na nilulutong napakasaya ng kulay. Oh, diba? So, ating i-check mga ka-angels ang ating niluluto. Ayan. Ayan, mga ka-angels, oh. Di po ba? Talagang tuwang-tuwa po ako talaga sa kulay niya. Ngayon, ilagay natin ang ating patola. Kunting sabaw lang po siya para malasa. Ayan. Ang gulay is life. Ayan mga ka-angels. Napakahilig ko sa gulay, ano mga ka-angels? Masaya na ako sa gulay. Pampahaba ng buhay. Kaya pag araw-araw ang ulam ko'y gulay, masaya na po ako mga ka-angels. So, samahan nyo lang ako sa aking pagluluto. Iginisa ko po sa alamang yan. Ating i-check mga ka-angels. Wow, luto na. Luto na ang aking patola. Wow, sarap ng aking inabraw mga ka-angels. Inabraw, hindi po inabraw pala ito dahil ginisa ko.
Ayan, may sigarilyas. Kunting sabaw lang po siya. O, di po ba? Ang kulay-kulay ng buhay. Ay, ang kulay-kulay ng kulay ng aking linulutong aking ulam mga ka-angels. So, buhay is makulay din. So, ayan mga ka-angels, luto na. Kain na tayo. Let's eat mga ka-angels. So, ayan mga ka-angels, luto na ang ating inabraw. So, atin pong titikman. Tikman natin mga ka-angels. Ang sarap mga ka-angels. So, ang gagawin ko lang dyan mga ka-angels, kakain lang ako na walang kanin. Yan po ang aking gagawin. Ganyan po pag nagluluto po ako ng gulay, mostly po hindi po na. Lalo na sa gabi po, hindi ako kumakain ng kanin. Sarap ng patola mga ka-angels. Dito po ako sa kusina. So, ang sarap mga ka-angels. Kalabasa. Na vitamina daw ang kalabasa. Hindi po siya lusak ang pagkaluto. Tamtaman na lang. Kasi hindi po masarap pag lusak ang ano. Ang sarap mga ka-angels, sarap. So, ayan, buhay na naman si Kunyang. May ulam na naman. Gulay, puro gulay si Kunyang. So, gulay is life. Gulay is my life talaga mga ka-angel. So, ayan mga ka-angel, salamat sa pagsama nyo sa aking pagluluto ng ginisang patola, sigarilyas at kalabasa mga ka-angel. So, ayan mga ka-angels, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, like, and share, at pakipindot na rin ang notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga upload videos mga ka-angels. So, bye-bye mga ka-angels. God bless us all. At mapagpalang araw pala sa inyong lahat mga ka-angels, saan man kayong dako, sulok ng mundo, naroroon. Mapagpalang araw sa inyong lahat mga ka-angels. At ingat po lagi. God bless us all mga ka-angels. Bye-bye.